Hindi ko hahayaan yun, anak. Kaya kinausap ko si mami kanina. Eh, anak, may merong bata na bubuo sa tiyan mo, sabi ko gano'n.
Kasi Daddy Papi, seryoso siya nga dito. Sabi ko, di ko na alam kung nagbibiro ka. Baby Tyrone eh. Oo nga, may baby Tyrone nga. Hindi nga po.
Sinorpresa ng trip to Thailand ni Toni Fowler ang anak na si Tyronia sa latest episode ng kanilang reality show upang doon nila ipagdiwang ang kaarawan nito. Hindi naman maitago ang saya ni Tyronia dahil sa sorpresang ito, ngunit isa sa naging highlight ng kanilang trip sa Thailand ay ang pag-iyak nito nang makita niyang nasa bilihan ng marijuana si Toni. Pag-amin ni Tyronia, hindi niya raw naiwasang magalit nang makita ang kanyang mami Oning tila namimili sa naturang store dahil aniya, nag-aalala siya na baka maapektuhan ng kanyang kapatid na nasa loob pa ng tiyan ni Toni. Matatandaan na sa mga nakalipas na episode ng kanilang reality show ay una nang nakiusap si Tyronia sa kanyang mami Oni na itigil na ang paggamit ng vape simula nang makumpirma nilang nagdadalang tao ito. Ito ay upang maprotektahan nga ang kanyang kapatid sa sinapupunan ni Toni at lumabas itong maayos at malusog. Kaya naman hindi naiwasan ni Tyroniang magalit sa ina nang makita niya ito sa naturang store. Mga pahayag ni Tyronia. Nakita ko po si Mami nasa M J store, kaya nagulat po ako at sa totoo lang, nagalit po ako at na-disappoint. Nang bumalik si Toni, ay nagbiro pa ito kay Tyronia na bumili siya, kaya naman dahil sa galit ay tinalikuran ni Tyronia ang ina. Ngunit kagad na sinabi ni Toni na nagbibiro lamang siya at ang pagtingin niya raw sa nasabing store ay dahil na-curious siya sa kung anong itsura ng mga ibinebenta doon, lalo't malaki ang pagkakaiba ng batas ng nasabing bansa kumpara sa Pilipinas dahil mahigpit na ipinagbabawal dito ang pagbebenta ng ganoong klaseng produkto. Mga pahayag ni Toni. Tumingin lang ako, na-curious lang ako. Wala akong binibiling marijuana. Nagjo-joke lang ako. Siyempre makakita ka ba naman ng ganyan sa kalsada? Bawal yan sa Pilipinas, di ba? Mga dagdag pa niyang pahayag. Na-amaze lang ako kasi sa bansa natin, parang makahit-hit ka lang o magkamali ka nga lang. Basta sobrang sensitibo ng ganitong usapan. Samantalang sa kanila, hala na sa kalsada lang, pakalat-kalat. Matapos nito ay pinagsabihan naman ni Tito Vince si Tyronia sa naging asal nito nang talikuran nga nito si Toni dahil sa galit. Ani Tito Vince, kahit daw galit ay dapat magpakita ito ng respeto.
Dahil dito hindi na naiwasang maiyak ni Tyronia at inilabas nga niya ang kanyang saloobin tungkol sa totoong naramdaman niya nang makitang ina sa naturang store. Mga pahayag nito, "Kinakabahan lang po kasi ako, Daddy. Kasi kanina pagkakita niya, seryoso niyang sinabi. Hindi ko alam kung nagbibiro siya." Kinausap din nito ang kanyang Mami Oni at sinabing, "Mami, natatakot lang ako. Bakit mo yun ginawa kaya na-disappoint po ako agad? Pero sorry po, Daddy, kasi may baby Tyrone eh." Gayunpaman, sa dulo'y siniguro ni Tito Vince kay Tyronia na hindi niya hahayaan na gumamit si Toni ng mga produkto na ikasasama ng kanilang baby Tyrone.